Nagdadalamhati ang pamilya ng beauty pageant contestant na si Geneva Lopez na natagpuang patay sa isang quarry site sa Capas, Tarlac. Tukoy na rin daw ng mga otoridad ang mastermind sa krimen at may hawak na rin daw silang 4 sa 7 persons of interest. At live mula sa Pampanga, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Brian, magandang umaga. May sinasabi na ba ang PNP kung sino ang mastermind?
Magandang umaga, Andre. Wala pang pinangangalanan na mastermind ang PNP dahil umuusad pa raw ang investigasyon. Nais daw tiyakin ng pulis na kumpleto ang ebidensyang makakalap nila bago magsampa ng kaso. Yun din ang dahilan kung bakit tikom ang bibig ng pamilya ng mga biktima pagdating sa kaso. Ang tuon nila ngayon, alalahanin ang buhay ng magkasintahan. Matyagang inabangan ng pamilya ni Geneva Lopez ang kanyang abo sa isang punerarya sa Tarlac City noong Sabado. Kahapon, naihanda na ang burol para sa kanya. Bukod sa korona at mga pageant sash, naroon ang kanyang paboritong kwintas at ang engagement ring nila ng Israeli fiancé niyang si Yitzhak Cohen. Inaalala ng kapatid ni Geneva ang katatagan nito.
She's very strong. Tapos if may problema, di mo mararamdaman sa kanya na mabigat. Yun yung naging strength din namin na kung ganyan siya dati, gagawin din namin yun para sa kanya. Tutuloy namin ang laban ng buhay kahit wala na siya.
Kumpiyansa sa sarili naman ang pinakamatatandaan kay Geneva ng kanyang pinakamatalik na kaibigang si Lian.
Siya yung patunay na if you want it and you put your heart into it, then you can be a beauty queen. And at least bago man lang siya nawala, napafeel ko sa kanya yun. And something na hindi napafeel sa kanya ng iba.
Sabado nang matagpuan ng mga pulis ang naagnas ng bangkay nina Lopez at Cohen sa isang quarry site sa Capas, Tarlac. Pareho silang ibinaon sa lupa. Positibong kinilala ng kanilang mga kaanak ang magkasintahan batay sa kanilang suot at marka sa katawan. Ayon sa National Bureau of Investigation, may mga tama ng bala ang mga bangkay. Sa likod at hita napuruhan si Lopez, si Cohen naman sa bandang dibdib at kilikili. Nasa punerarya pa ang labi ng lalaki. Natunton ang pinaglibingan ng dalawang biktima matapos kusang lumapit ang isang testigo sa mga pulis. Ayon sa nasabing testigo, nakita niyang patay na ang magkasintahan ng dalhin sa quarry site. Ngayong nahanap na ang dalawa, tututukan na ng mga pulis ang pagtugis sa mga nasa likod ng pagpatay. Katunayan, tukoy na raw nila kung sino ang mastermind sa krimen. Pero hindi pa raw ito papangalanan hanggat hindi pa tapos ang kanilang case build-up.
Ayaw nating madaliin, ayaw nating magbigay ng deadline dahil maganda yung tinatakbo ng investigation At sabi ko nga, binubuo natin yung mga evidence at may mga information po tayo nga nakakalap.
Hindi rin muna idinitalye ng mga pulis ang posibleng motibo sa pagpatay. Hawak ngayon ng PNP ang 4 sa 7 persons of interest sa kaso. Kabilang dyan ang real estate consultant o middleman sa planong ibentang property ng magkasintahan. Dati siyang pulis na nadestino sa Tarlac at Pampanga pero sinibak sa pwesto noong 2020. Bigla na lang daw siyang nag-awol o hindi pumasok sa trabaho. Matatandaang may titingnan sanang lupa sa Barangay Armenia sa Tarlac City ang magkasintahan noong June 21. Makalipas ang isang araw, natagpuang nasusunog ang kanilang sasakyan sa bayan ng Capas. Arestado rin ang isa pang dating tauhan ng Metro Manila Police. Nadismiss din siya noong 2019 dahil nag-awol. May dalawa pang persons of interest na nasa kustodiya ngayon ng otoridad. Mahaharap sila sa mga reklamong illegal possession of firearms and explosives. Nakatakdang humarap sa media si Interior Secretary Benhur Abalos mamayang 1:00 ng hapon. Wala pang sinasabi kung tungkol sa kasong ito ang naturang press con. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.